Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, gawa tayo ngayon ng bao, isang mata, isang bibig. Tapos meron din tayong libon. Hinihintay ko lang ang ano natin dito, ah, yung sundalo na nag-order para to sa kanya. Tapos ito yung libon. Hinihintay ko lang. Ang advantage din nitong isang mata, isang bibig mga kagimat, eh tagaliwas to ng bala or panipas sa Bisaya. Tapos pampaswerte din siya. So ito yung advantage nito. Okay? Tapos mga kaagimat, um, ilagay natin dito, ganun pa rin mga orasyon, mga talandro sa loob na pinakamalakas or yung talandro ng pang-commander na ginagamit nung unang panahon. So ito, um, na-post ko yan, pinakita ko sa previous video, ipakita ko lang link dito sa ano, uh, sa ibaba, okay? Para kung gusto niyo tingnan ang mga previous na paggawa is makikita ninyo. Tapos maliban sa ano, itong formula ng talandro, meron ding mga orasyon. Dalawang klase kasi ito. Puro to orasyon sa kabal, kunat, tagaliwas, hindi putukan ng baril na mga proven at tested na ginagamit pa simula nung unang panahon. So ilagay natin to sa loob mga kagimat. Mga kaagimat, malapit nang matapos ang bao na gawa natin mga kagimat, at ang laman nito lahat is puro pangdepensa talaga, bakbakan sa pakikipaglaban. Puro kabal at kunat, hindi putukan ng baril, tagaliwas. Kung malayo mga kaagimat is pwedeng tagaliwas o hindi putukan ng baril, depende sa sitwasyon, depende sa oras, depende sa gabay. Tapos kung malapitan na, pwedeng masira yung baril, pwede kong kabal at kunat ang aandar. Okay mga kagimat, tapos ang laman talaga nito puro talaga pangkumbate, pangkumbate general. Tapos ano, ang lagay ko dito bula ng Santo Niño mga kagimat. Tapos meron ding mga, ang mga pampaswerte nito mga kagimat ay itong bao na isang mata, isang bibig. Tapos yung bato na inilagay, nakuha ito sa pagritual ng mga magdidiwata. Uh, nagritual kami para makakuha ng mga mutya na pampaswerte. So inilagay ko din dito. Pero maliban dyan, puro na to pangdepensa, panggerero, pakikipaglaban mga kagimat. At saka ituturo ko ang susi nito para paano umandar, kasi nung unang panahon, uh, merong ginagamit ang mga mga sinaunang mga ninuno natin ng mga antingeros para umandar ng tuluyan ng lubusan ang mga anting-anting natin. So ituturo ko yan kung paano to gamitin lahat, paano ritualan, paano da, da, buhayin at paano magdasal. Noong unang panahon mga kagimat, kahit ngayon, ang nagre-ritual, nagbuhay ng mga anting-anting, mga agimat ay yung mga commander, or yung mga leader lang. Pero since malayo kayo, napakalayo ninyo. So nandito lang ako sa Mindanao, sa Cagayan de Oro. Ang paggawa natin nito, ang paggawa natin nito mga kaagimat is magturo ako ng orasyon, paano nyo buhayin, paano paandarin. Kahit wala ako, kahit hindi ako makapag-blessing uh, next year, or for example, buhayin ko to bago ko ibigay sa inyo. Since buhay na yan, kailangan pa din niyang uh, re-ritualan uh, kahit maminsan-minsan or even once a year or a month. Depende lang yan sa inyo, or depende feeling mo parang need na ng agimat ko buhay or blessingan, no? Blessing ang term. So since napakalayo natin noong unang panahon, yung commander, yung mga leader nila nag-blessing, ngayon magtuturo na lang ako sa inyo kasi kahit na malayo kayo, uh, buhay pa din ang gamit na nakuha ninyo mula sa akin. Okay mga kagimat? Kasi maraming mga incident mga kaagimat na once na nakakuha sila ng mga anting-anting, mga agimat, na hindi na nadaldala nila ilang years na hindi nila alam paano buhayin, paano pa ritualan. Nung time na uh, <clears throat> binaril sila, magtaka ka na lang kasi ang raming agimat ng tao na yun, bakit siya natabla ng bala, bakit siya namatay. So isa din ito, is, isa ito sa mga rason kung bakit <clears throat> na lose power ang kanilang agimat kasi wala nang blessing. So kailangan natin blessingan. So ituturo ko yan kung paano. Mga kagimat, malapit na pong matapos ang ating ginawang bao. So polish na lang yung kulang, pero nalinis na to at saka ito. So polish na lang para ma-varnish na, para para makintab at malinis. Pero unfortunately mga kaagimat, ito sila is hindi pa natapos kasi ang grinder ko, bago ko lang itong binili mga kaagimat. Pero hindi ko alam when yung naglinis ako nito, nasira siya. Um, masyado akong kumpiyansa kasi hindi pa to nabuhay, hindi pa to naritualan. Eh, kumpiyansa lang ako kasi ano, wala, wala pa kasi siyang ano eh, hindi pa siya nabinyagan, nakonsagrahan. So, nag-grinder ako dito pero nasira siya. Umaandar siya ngayon pero wala nang power. I-try natin ha. Mm. Okay. So, kita nyo mga kagimat, umaandar siya. Pero, mhm. Mm? Hindi na, wala nang lakas. Unlike nung original, kaya niya itong ano, uh, kaya niya itong linisan, uh, masyadong malakas to, pero ngayon wala na, wala nang, parang nanghina na yung makina.
Um, tumigil ako sa pagtrabaho mga dalawang oras na kasi uh, nagpaint na lang ako. Tapos pinorma ko para lumamig siya, baka nag-overheat. Pero since since malamig na siya, akala ko ay ah, hindi na to na ano, um, okay na to. Pero yung lakas niya hindi na babalik, baka may nagka-diferensya na siya sa loob. Pero nagtaka ako, bago kasi ito eh. Oh, meron pang sticker, meron pang date kailan nabili, meron pa yung carton. At saka ilang piraso pang nagawa ko, ilang batch pa ng bao ang nagawa ko nito. Mga ikatlong batch ata to. Hmm? Oh, walang lakas. Hmm. Kahit konti lang ganyan, no? So, I think ito na muna yung gawin natin. Tapusin natin to mamaya mga kagimat. Ipakita ko sa inyo ang ang finished product natin. Okay mga kagimat. Mga kagimat, natapos na tong tatlo mga kagimat. Oh. Tatlo. Pero yung iba, um, nahirapan ako. So, trabaho pa din pero dahan-dahan lang, kagaya nito, dahan-dahan lang. So, sinong makakuha nito mga kaagimat, ituturo ko lahat ng mga susi, paandar. Tapos hindi to bawal mga kaagimat dalhin sa C R, hindi to bawal sa sementeryo, hindi to bawal sa lamay, hindi ito bawal kung mapasok ka ng sugalan, hindi to bawal kumain ng baboy, tapos hindi rin ito bawal um, maapa, maapakan or or kahit anong mga bawal except lang sa pambabae. Kung mambabae ka, dapat ihiwalay mo to sa iyong katawan kasi malus power siya. Tapos, ang isa din nito mga kaagimat, eh, dapat idikit mo to sa iyong katawan. Ihabak mo to or ikwintas. Sa akin mga kaagimat is, hindi ko, hindi ako mahilig magkwintas kasi yung liig ko mangingitim tapos may kumakati. Ah, basa-basa pa oh, yung polish natin. So, ito yung dapat gawin mga kagimat. Dalhin mo palagi, usalin mo palagi ang orasyon. Merong incident na nangyari dito. Um, yung usual na kumuha yung mga sundalo, eh, tested na to sa kanila. Tapos kung maaksidente, hindi ka din masugatan. Okay mga kagimat, o, kung gusto niyo to, ay contact nyo lang ako zero nine zero five eight zero five one nine eight seven or mag-chat kayo sa Facebook uh, account ko na Agimat ni Pharaon. Agimat ni Pharaon. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.